Balak mo bang magpatayo ng bahay? Alam mo ba na ayon sa Feng Shui at sa mga tradisyong Pilipino, may mga buwan na itinuturing na pinakamaswerte para magsimula ng pagtatayo ng bahay? Kung gusto mo magkaroon ng tahimik, masagana at mapayapang tahanan, ito ang video para sa iyo. Sa Feng Shui, napakahalaga ng tamang timing. Ang pagtatayo ng bahay ay hindi lang konstruksyon, ito ay paglalagay ng pundasyon ng enerhiya, kapayapaan at kasaganahan. Kaya pumili ng tamang buwan ay malaking tulong para maging magaan ang buhay sa bagong tahanan. Number one, Enero, buwan ng bagong simula. Ang Enero ay simbolo ng fresh start. Kung gusto mo ng malinis na simula at bagong takbo ng buhay, perpekto itong buwan. Sinasabi na ang bahay na sinimulan sa Enero ay may dalang stability at long-term growth. Pangalawa, Marso, buwan ng lakas at aktibidad. Kung gusto mo ng mabilis na progreso sa konstruksyon at magandang flow ng trabaho, ito ang ideal. Sinasabi rin na ang bahay na sinimulan sa Marso ay nagdadala ng proteksyon sa pamilya. Pangatlo, Abril, buwan ng kaginhawaan. Kilala ang Abril bilang buwan ng kalmado at magandang panahon. Kapag dito ka nagpatayo, sinasabing magiging mas maaliwalas ang buhay sa loob ng bahay at mas madaling magkaroon ng harmony sa pamilya. Pang-apat, Mayo, buwan ng kasaganaan. Mayo ang isa sa pinakamaswerteng buwan sa Feng Shui. Ito ay buwan ng growth, fertility at abundance. Kaya kung goal mo ang financial stability at booming career, Mayo ang best month. Panglima, Hunyo, buwan ng pagpapala. Ang Hunyo ay buwan ng blessings, mga bagong simula, good fortune at positive energy ang dala nito. Ma- Mainam sa mga pasangan o pamilya na gusto ng mapayapang tahanan. Pang-anim, Agosto, buwan ng proteksyon. Kilala ang Agosto bilang buwan ng cleansing at spiritual clarity. Kung gusto mo ng bahay na protektado sa negative energy, ito ang recommended na buwan. Pangpito, Disyembre, buwan ng pasasalamat at malakas na positive energy. Ang Disyembre ay puno ng saya, reunion at pasasalamat.
Sa ilang feng shui beliefs, mas iniiwasan ang buwan ng Hun- Hunyo thirteen, Ghost Month or August in Chinese calendar at Holy Week dahil daw mabigat ang energy. Pero tandaan, mas mahalaga pa rin ang tamang planning, budgeting at intentions. So ayun ang mga pinakamaswerteng buwan para magpatayo ng bahay ayon sa feng shui at tradisyong Pilipino. Ikaw, kailan mo balak simulan ang dream house mo? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mga marami pang swerte at life tips.